Yan guys, tayo po ay magluluto po ng hinalo, kaya po tayo naglalagay po ng royal. Yan.
Yan, lalagyan na po ng asukar. Uy. Yan ang masarap.
Magalat ba pag asukar?
Tuyo, tit! May tuyo baga diyang.
Ano, parang adobo na yan, minsan.
<laughs>
Eh, ito ba ilalagay? Okay?
Nasa si Lolo?
Tat tatlong kilo lain han eh.
Yan at
Nalalabas.
Mainit mo na hindi kasi nung kuwan.
minasa na po ni Lolo yun ah.
Mainit, no?
Bibili nga ako ng
Pasingo.
May tangkay lang yun, may reserva dala.
Ano eh?
Yan, nilagyan mo ng vanilya.
Ay, hindi nga ito. Malano pa ila ito.
Tama na.
Tama na daw. Hop. Yeah.
Bilog, tama paglalagay niyo nga may himay-himay.
Subo-subo. <laughs> Binibilog na po ni Lolo, tas ni Rachel. Uy, yo.
Kaya ata, wag.
Dapat ay inibilog na bilog ko din daw, Rachel. <laughs>
Lagyan mo ng lawit ng madulas, yung kamay mo. Okay, oblong.
Hoy, wag mo yung pagdikit eh.
No,
<laughs>
Hindi, maski hindi pa parehas ang kuwan. Hindi na may pinipisa pang ganito bago ilagay.
Baka gawin nga na Rachel eh, bilogin pa parehas.
no.
Yan, nilalagay na po. Ating malagkit.
Hindi lang ikaw.
Magagalit na si Tonton, di siya makalabas.
Diyan ka lang.
Yan ay palutang.
Tag-iisa na.
Hindi lang ikaw.
Tama na yan. Ahonin na. Tapos na.
Tag-iisa.
Luto na, ahon na.
Oo.
Tag-iisa na daw.
Lulutuin muna yung pagluto na saka.
Oh.
Yun o, ang kuwan mo.
Eh, gumanit.
Eh. Gumanit agad.
Pag tinitigilan ay naganit.
<laughs> Halong-halo.
Bote. Kay... Kay Johan.
Sayang, iyon nakakainis.
Kay Johan.
Di sinigang nana.
Sinigang.
Maigi ang New Year nga ng nanay.
Yeah. Magaling pala magalo sa Ritual ay.
Oh,
<laughs> Uy. Bi, ano nga, amula na.
ayaw nakasampay doon na.
La, yung ano nyo, sinampay nyo.
Ah.
Kunin na. Uy.
O, ako naman. Ngayon lang, pwede na pwede sa akin.
Ang sarap niya ng kain kasi tatlo na sila.
Yeah, pag malapad.
Yan guys, at nilalagyan na po ng peanut yung ating pong hinalo.
Ay, bumaba. Mga Ritual.
Huwag mong patama sa sagwan.
Yan po ay kailangan halong-halo at ha.
Nasa gilid lang.
At po hindi tumitigil ng paghalo. Diyan po ay kailangan ay salitan po
Malagkit na eh.
Kaya na ako.
pag ano paghahalo. Talaga pong ikay mapapagod.
Sige. Hindi pa
Hindi ko tsara nga daw.
Tagaktak po din ang pawis pag nag, uh, ano, naghahalo.
Tumala. Bigat.
Iya.
Mm.
<laughs> Tawang-tawa nga po kami diyan. Iya. Yan at nilalagyan na po ng star margarine. Nilalagyan din po ng condense.
Kain buo.
Sarap na kahit ganyan.
Balik na lang, balik.
Nangangamoy na.
Kain buo. Ano? Oo.
<laughs> Binibigyan na kayo ni Tito ng tissue.
O, tissue daw. Kaya
Tissue.
Kaya ako naman.
Punasan mo, oh.
Punas ang katarjul.
Hmm, kara-kara angat mo na yan, angat mo na yan. Tikat-tikat ka. Ito ah. Kaya, kaya.
Natatawa. Aray ko.
Hmm, ala.
Huwag malikot.
Oh, punas mo na.
Kanino yung malaking sagwan?
Oh.
Kay Angie.
Patamaan niyo yung puti uh, sinong dikit.
Sige.
Ah, ayun yung pang...
Ito, tissue. Oo.
<laughs> Oh. <laughs> Diyan eh.
T M seventy ang pagkukuhan. T M seventy malakas.
Ganun o, kay Papa gawin mo daw.
Wala, dahil pang puti.
Iya. Pero nawawala-wala na yung iba.
Yan guys, at nilalagyan din po ng kon ah, ng mani.
Lugi.
Yan po, ibali po yan eh.
Ipagkapalahok lang ay.
Sugo po ang aming binili.
Ay, na ganyan din sila Tia Flor?
Yan po ang aming nilagay.
Hmm.
Hinalo.
Ilahit ko itong plastic.
Ganyan na tatay.
Sige.
Ah, kuha na.
Kaya na.
Yan guys, at luto na po yung ating hinalo.
Eh, iyak mamaya mo na ikuha na yan.
Nilagay na po namin sa ano, sa mga Tupperware.
Ay, eh.
Yan.
Ay, hindi naman yata pagkukunan iyan.
Bali po aking pinapantay-pantay yan.
Ay, batag muna. Doon sa ibabaw ng bubon.
At si Papa naman po ang taga-silid. Taga-said dun sa ano, sa talyasi.
Alis na ang laman na yan.
Ah. Ito.
Ay, iya, kuha na di. Mayroon na.
Oh, yan na nga. Yan pala yan kasya.
Sa online yan, binili ah.
Yan na rin mamaya ang ating ikukan.
Oh.
Ay, mga ganyan.
Tupperware na yan sa online.
Sa online yan binili.
Oo.
Magkano ang bili mo?
Online. No, sa online, ayan.
Aba, ay, magandang lagay na bangkaan.
Nag-order nga ako na yan, kaya lang kinancel ko.
Ala, ay tira mo na yung iba na ang bibi kainin na nila diyan. Sila na magkutkut ba?
Sampo.
Kutkutin nila na kutkutin nila.
Kutin mo daw, Rachel.
Yan guys, bali po pasingaw na po ang ating lulutuin. Yan po, tayo po may mga kawayan po. Yan po yung si, si Papa po ang nag-kon-kon ng kawayan. Ang nanguha po si Papa, si Rachel, tas po si Mahal. At dito po si Lula. Si, si Lula po lagi po ang nag-aano sa amin pag kami nagpapasingaw. Yan, nagsasali na po sa isang kuan ah, kawayan. Bali po ang ating ingredients din po sa ating pasingaw. Yan po ay may malagkit, tapos po may bigas, tas po may star, tas po asukar, tas po yung peanut. Yan po yung pinagiling po namin. Yan. Ang dami po mga <laughs> manunood.
Tatay, hindi niya talaga pinupuno. At yung na-expand ito.
Expand, ano taga? Spelling lang na expand. <laughs> Wag ka na.
Huwag muna. Alam na hindi alam.
Basta umaalis.
Inaasar ka talaga, tiya.
Ubus. Ang basin.
Ito muna natin ang lagay mo, yung medyo maliliit.
Ito naman ano.
Oo. Yung iba nito may bitak ay.
Hindi iba iyon, aber.
Yan.
Abay, huwag mo itong sasama may bitak, ha?
Ate, siya wag mo isama.
Huwag mo sasama na pag may bitak. Huwag mo na sasama pag may bitak. At mahirap pagka may bitak at mamaya iyay.
Ay, okay.
Mabot ako.
Pagkulo na ang ko, ay di.
Dapat ay lasti na lang pala ang binili.
Ayot, hindi rin natutunaw.
Ang lasti?
Oo.
Eh.
Ah, tingnan, try mo. Hmm, sige, taktak mo dito. Higpitin mo itong tali, ha? Baka mamaya iyay.
Eh, higpit.
Ini, hawakan mo nga muna.
Ayan ang lapat ko kung
Galing yan sa tat pataya na naman eh.
Katot. <laughs>
tama na kayo.
Ito wala ito, ah, hindi kaya ito. Ng ganyan ay gango. At hindi matagal magkaamag.
Paggango.
Hmm. Kunin eh.
May tagahalo, may tagalagay,
Ay kakaunti naman siguro, hindi.
Abay, maski na ang kakaunti.
may tagatali, tagahawak lang po ko nito ah.
Abay, mari ko eh.
Tapos ay taga-arrange.
Nini, dito lang ulit kabilang tabi ay itong may hawakan mo yung tangka, yung ano.
Iya. Go, Angie. Ayusin mo, Angie ba?
Hindi yung gusto, baka lumulusot doon sa labi ng lamesa. Bigyan mo ng paklang ng saging dyan sa gilid para wag umano, yung malaki-laking paklangan eh. At para wag, wag bumara.
<laughs> Guys, yan na po yung ating lulutuing pasingaw.
Sasaklang na lang po yan. Nalagyan ng tubig.
Yan guys, at nakasalang na po yung ating pasingaw. Yan, antayin na lang po siyang maluto. Yan guys, at luto na po yung ating pasingaw. Yan guys, umuusok-usok pa. Napakasarap po niyan.
Yan, at may bisita po kami dito. Nakikikain po at may lechon pa po kami dito tira.
So yan po, kami po ay inakit ni ate dito. O,
Parang hindi naman yata kami nangakit sa inyo. Kaila'y pumunta.
Ako pinakit dito ni ate, may papatingin po si ate na ano ating luto yun?
Pasingaw.
Pasingaw. Ay masarap po ang pagkakaluto. Abay po kami pinagluto na ni ate na ito ah.
May pride, may
Ito ah, paa ng kaka ng ano Ay, lechon nila.
lechon. Ipinride na.
Ano pa bituka?
Oo nga, may bituka pa ano?
Saka na.
Saka na. Saka na pag umalis ni Titay ay.
Mm-hmm.
Ay, iyo na maganda.
Pag may pasok na si April.
Ah, ay.
Ako sa size ng baso ko.
Oh.
Dito natin lulutuin.
Nandito ulit ako.
Yeah, nandito daw ulit siya. Pero nauna yung matamis natin, han eh.
Ay, kanin.
Iyo.
Oh.
Ah. Ang pauwi na ninyo. Kain, kain, kain.
Papauwi na at gawa ng oh, nakadama kaya eh.
Mm.
Mm.
Mahirap pala dito dumama ka, kita ay papapauwi.
Hindi, yan, yan ninyo ako. Hindi, yan, hindi niya. O, sinundan lang na yan.
Eh, oo nga, nagsunod lang yun sa iyo, ano eh.
Wala na yung isang pride kay Kay, ha?
Dito lang kami.
Ako sa pride, hindi ako nakain ng legs.
Uh, legs.
Wings lang, no? Masarap.
Tira mo lahat ito eh.
Mas maano nga yung wings at may mga buto-buto, tanggal.
Nayapan.
Pag kami ni Papa nagkakanig, gusto namin yung mga buto. Yeah.
Yung may mga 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 ano.
Mm. Mga
Pag mga pitcho ay...
Nabibili naman po yung ganun yata.
Meron nga.
Bukod-bukod.
Ah, meron.
Mahal nga lang ang kilo.
Aba. <laughs> Ito, ito.
Gusto yung buto eh.
<laughs> Inaabutan ako ng buto. Oh!
Hello po. Ay, motor.
Niya? Opo. Ay, galing naman. Thank you. Thank you, thank you. Naku, sikat na sikat ako. Ilang vlog yun? Sila Lea, apat, lima, anim, pito. Kay Lea, kay White. Oo, ang dami kong vlog. Sikat na sikat ako niyan. Thank you. Thank you, thank you. Ako, buti naman natira na ko ni Ninay. Thank you. Parang gusto ko lang tukunin.
Thank you for watching. Like, comment, and share.